Ito, kain tayo. Okay. Kain tayo almusal mga idol. Isda, ulam natin. Ito, isda. Laki ng baon na natin. Pero, dala na ito tanghali. Tanghalian, almusal. Ito, ipit tayo dito, dito ba? Gamitin na ito.
Pati ito.
Ah, kain. Ito, kain. Kunti lang naman ito, idol, sa baunan ko. Hmm. Kunting ulam. Kasi mamaya na kasi itong iba. Walang tayo ng pag-almusal.
Para sila pati ulam lagi.
Hmm. Ayan. May siling green tayo. Para medyo pawala sa ano ba. Kasi may ito kasi may sasakyan kasi dito. Kasi kilid ito ng kalsada. Hmm. Kain. Hmm. Kain tayo mga idol. Ah, siling green.
Bawal?
Kain to sa loob?
Bawal yun.
Ha?
Bawal.
Bawal.
Ah, bawal na?
Bawal na idol.
Nakain.
Kain.
Ito si Bali.
Kain. Kain na kain.
Ano yan? Lalagyan yung tubig?
Oo.
Ha?
Hmm.
Ba? Aga yelo. Hangover yata.
Wala.
Wala, eh, no?
Ha?
Oo.
Aga nyo ah. Parating nyo lang.
Yun na, ma six, six, six fifty-five.
Start na yun.
Nasundan mo pa yata yung inom nyo dun sa ano? Hindi na.
Kaya hindi, iniligpit na yung ano?
Ha? <laughs> Ah, ligpit na.
Niligpit na yung ano, ayaw, hindi, hindi ko na ininom.
Ah. Tapos na ako dun eh. Punta na sana ako ng Quezon eh. Kaso, sabi ko, di pa nakala- nakakalabas yung anak ko eh. Walang mag-aasikaso pa. Kaya dito sa malapit, pwede pa.
Hmm.
Diba?
Ano kayo sa malapit?
Quezon. Ay, Quezon, Laguna.
Laguna.
Hindi na naman. Oh. Bigay na naman ako ng tatlo kahapon sa kanya.
Alright, maraming maraming sa panonood guys. Hanggang sa muli guys.